Narito na ang mahahalagang balita mula sa P N A Headlines. Nangako si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na susugpuin ang katiwalian na binansagan niyang bagong kalaban ng kalayaan sa paggunita ng Pambansang Araw ng Mga Bayani. Sa isang talumpati sa libingan ng mga bayani sa Taguig, binigyang pugay ni Pangulong Marcos ang mga bayani mula sa kasaysayan na nag-alay ng kanilang buhay para sa bayan. Panawagan niya sa mga Pilipino tumulong sa paglaban sa katiwalian na anyay ninanakaw hindi lamang ang kaban ng bayan, kundi pati ang kinabukasan, kalusugan at mga pangarap ng bawat isa. Ayon sa Pangulo, hindi dapat palagpasin kahit ang maliliit na kasinungalingan at panlilinlang na siya umanong magpapabagsak sa lipunan. Dagdag niya, dapat magpamalas ang mga Pilipino ng katapangang gaya ng ipinakita ng mga bayani noon sa pagharap sa mga hamon sa kasalukuyan. Ipinunto rin niya na ang pagsugpo sa katiwalian ay hindi isang pansariling laban kung hindi laban ng bawat Pilipino. Sinabi ito ni Pangulong Marcos sa gitna ng di umano'y mga anomalya sa flood control projects ng pamahalaan.
Bilang Pilipino, may pananagutan tayo sa ating bansa na maging mas mapanuri sa mga mali, na isiwalat ang panloloko at panindigan ang alam nating tama kahit hindi ito madali. Pananagutin namin ang lahat ng sangkot sa anomalya at katiwalian. Ilalabas natin ang buo at paw- pawang katotohanan at titiyakin natin hindi na mauulit ang kawalan ng respeto at malasakit sa taong bayan. Kaya't magtulong-tulong tayo upang labanan ang korupsyon, labanan ang pag-aabuso sa tungkulin, labanan ang pagyurak sa ating karapatan. Sapagkat ito lamang ang paraan upang matamasa natin ang mas maunlad, mas makatarungan at mas matatag na bagong Pilipinas.
Nakiisa ang Pilipinas sa panawagan ng international community sa Israel na tanggapin ang alok na tigil putukan sa gitna na lumalalang humanitarian crisis sa Gaza. Sa isang pahayag, hinimok ng Department of Foreign Affairs o D F A ang Israel na tanggapin ang mungkahing tigil putukan mula sa international community na tinawag nitong mahalagang hakbang sa proteksyon ng mga sibilyan at sa pagkamit ng kapayapaan.
Nababahala rin umano ang D F A sa sitwasyon sa Gaza, kabilang ang planong pagsakop ng militar ng Israel sa lugar, pagharang sa pagpasok ng relief supplies gaya ng tubig at pagkain, pag-atake at pagpapalaya sa mga residente at paghihimasok sa West Bank. Noong nakaraang linggo, nanawagan si United Nations Secretary General Antonio Guterres na magkaroon ng ceasefire sa Gaza at iwasang magkaroon ng malawakang pagsasalakay sa lugar. Nasa isang milyong tao ang naninirahan pa rin ngayon sa Gaza. Nagbabala ang ilang aid group na posibleng paglaganap ng sakit at gutom sa Gaza dahil walang makapasok na humanitarian convoy sa lugar. Balita naman mula sa ibang bansa, ligtas na ang tatlong Pilipinong kabilang sa mga pasahero ng isang tour bus na naaksidente sa New York sa Amerika ayon sa Department of Foreign Affairs or D F A. Kinumpirma ng D F A na nakalabas na ng ospital ang tatlong Pilipino na nakabase sa Qatar at namamasyal lamang sa New York City nang maganap ang insidente. Ayon kay D F A spokesperson Angelica Escalona, nakikipag-ugnayan ang konsulado ng Pilipinas sa New York sa tatlong Pinoy para alalayan sila hanggang sa kanilang pag-alis. Bumabiyahe noon ang bus na nanggaling ng Niagara Falls at patungong New York City nang tumaob ito sa daan malapit sa bayan ng Pembroke. Sakay nito ang limampu't apat na pasahero kung saan kabilang ang ilang Pilipino, Indian at Chinese nationals. Limang pasahero ang nasawi sa aksidente. Batay sa investigasyon, nawalan ng control ang driver na di umano'y distracted habang nagmamaneho habang hindi umano nakasuot ng seatbelt ang ilang pasahero bago ang aksidente. At sa balitang pangkalakalan, paiigtingin ng Department of Human Settlements and Urban Development or D H S U D ang mga hakbang upang protektahan ang mga homebuyer. Inatasan ni D H S U D Secretary Jose Ramon Aliling si Senior Undersecretary at Zero Backlog Program Head Sharon Faith Paquiz na magpatupad ng mga plano upang resolbahin ang mga problema ng mga homebuyers na kanilang natatanggap. Ang Zero Backlog Program ay parte ng eight-point agenda ng D H S U D bilang pagtalima sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ukol sa transparency at epektibong pamamahala. Bukod sa Zero Backlog Program, inilunsad din ng ahensya ang Dream Tips na layuning magbigay impormasyon sa publiko hinggil sa transaksyon pagdating sa real estate properties.
Ayon kay Aliling, misyon nilang protektahan ang mga customer upang maging panatag ang mga ito sa pagbili ng real estate properties. Samantala, nakatakdang buksan sa Disyembre ang five hundred million pesos na mega cold storage facility sa Pili, Camarines Sur. Bahagi ito ng nationwide network ng mega at modular cold storage complexes na inilulunsad ng Department of Agriculture. Noong Sabado, ininspeksyon nila Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Junior at Camarines Sur Governor Luis Raymond Villafuerte ang naturang pasilidad. Ayon kay Tiu Laurel, layunin ng pasilidad na magbigay ng dagdag kabuhayan sa mga magsasaka, manghihikayat ng mga mamumuhunan at palakasin ang food security ng bansa. May anim na malalaking refrigerated warehouse and cold storage kung saan ang bawat isa ay may kakayahang mag-imbak ng nasa two hundred twenty-four tonelada ng produktong agrikultural upang maiwasan ang agarang pagkabulok ng mga ito. Ang pasilidad ay hindi lang para sa Camarines Sur kundi maging sa ibang bahagi ng Bicol, Visayas at Mindanao. Inaasahang bubuksan din sa susunod na taon ang nasabing proyekto sa iba pang farming community sa Taguig City, Cabanatuan City at mga lalawigan ng Occidental Mindoro at Isabela. Pinarangalan ang ilang natatanging personalidad ng People's Television Network at Intercontinental Broadcasting Corporation sa ginanap na thirty-seventh P M P C Star Awards for Television noong linggo. Ang detalye sa ulat ni John Dalistan.
Umani ng pagkilala ang ilang mga personalidad at opisyal ng People Television Network or P T V at I B C sa katatapos na thirty-seventh Philippine Movie Press Club o P M P C Star Awards for Television na kabilang sa Integrated State Media ng Presidential Communications Office. Ginawaran sina P N A News at P T V News Tonight anchor William Thio ng Boses ng Bayan Award. Kasama niyang pinarangalan si dating P N T News anchor Joey Lee Gilas bilang Best Male Newscaster. Si P T V General Manager Malu Choa Fagar ginawaran ng Ading Fernando Lifetime Achievement Award habang Excellence in Broadcasting Lifetime Achievement Award naman ang nakamit ni Sentro Balita anchor at in-person host Angelique Lazo. Samantala, hinirang naman na Best Children's Show ang Talents Academy ng I B C at ang mga host nito bilang Best Children's Show Host. Ayon sa P M P C, patuloy nitong kikilalanin ang mga personalidad at programang may mahalagang kontribusyon pagdating sa larangan ng telebisyon. Para sa P N A Headlines, ako si John Dalistan.
At yan ang pinakabago at pinakamainit na balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming website p n a dot gov dot p h o ang aming Facebook at X account na Philippine News Agency. Mapapanood din ang P N A Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng P N A News at sa YouTube account ng Philippine News Agency. Ako po si William Thio, ito ang P N A Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.
Itinuloy na po natin ang zero balance billing. Libre po. Ibig sabihin, ang serbisyo sa basic accommodation sa ating mga D O H na ospital, wala nang babayaran ang pasyente.
Po, ang dami pong challenge, hindi po namin alam kung saan namin kukunin, ganon, nag-iisip kung paano namin mababayaran. Siyempre po, masayang masaya, super saya po dahil na zero, uh, zero billing po kami. <laughs> Opo, malaking ano po talaga, malaking tulong po. Mabilis lang din po.
Bayad na ang bill ninyo. Uulitin ko, wala nang kailangan bayaran ng pasyente basta sa D O H hospital dahil bayad na po ang bill ninyo.
Naiyak ako kasi sobrang saya. Maraming maraming salamat po, Mister President Bongbong Marcos Junior Hindi kami nagkamali ng taong ihinalal.